So, parang nasunog pa ata yung niluto ko. Ayan. Pero sa likod, sakto naman. Masarap, masarap. Hindi ko pa natitikman, pero masarap na. Kasi gutom na gutom na ako. Nagugutom na ako. Kahapon pa ako walang kain. Need ko nang kumain. Ayan. Nakakatakam na. Ang ingay kasi in-on ko yung ano, exhaust fan. So, andito na yung bag na nakalimutan ko kagabi na ipasok at kunin yung loob nito na bigay sa amin for free ng ano, kung saan ako nagtatrabaho. Ito yung free na ano, free na turkey para sa Thanksgiving namin. Good thing, eh, naka-frozen siya. So, malamig na malamig pa siya. Kunin natin sa loob. Buti na lang before ako bumalik sa trabaho. Oh my God. Malamig pa siya. Ito, oh. Full. Oh, full, the whole turkey talaga siya. So, lalagay ko muna siya sa ano, sa refrigerator. I-keep ko na lang siya sa bag kasi nagtutubig siya konti eh. Kasi lulutuin daw yan ni Rob pagkabalik niya dito soon. After siguro sa ano, sa bakasyon niya. Hindi ngayong Thanksgiving. After, ano ba yung pinagsasabi ko? Hindi ngayong pag-uwi niya galing sa ano, sa kapatid niya. Pag-uwi niya galing sa ano, sa, ano ba to? Galing sa bakasyon niya with friends. So, hindi na ako sasama kasi need ko magtrabaho kasi ilang, almost 2 months din akong nawala dun sa ano, sa trabaho ko. Baka i-kick out nila ako, no? Kaya need natin magtrabaho, kumayod para may panggastos.
So, hindi pa rin luto. Niluto ko ulit yung ano. Ah! Chicken kasi hindi pa luto lahat. Tiningnan ko sa loob. Ay, nagdudugo pa. Kaya need ko siyang lutuin ulit. Ayan. Siguro naman ito luto na, no? Ayan. Tingnan niyo yung <laughs> sunog na sunog. Pero, kakainin ko pa rin yan. Hindi ko itatapon yan, no? Sayang. So, yung mga tira-tira ko, dito ko na lang nilagay. Kumain din ako kasi ng noodles. So, papakainin natin sila ng pagkain ng tao. Yung chicken, for sure. Okay guys, puntahan natin yung mga doggies namin sa labas. Andito yung mga tira-tira ko. Dito ko nilagay kasi kumain din kasi ako ng noodles. Kasi, bahala na kayo sa mukha ko ha. Kasi nagpi-peel yung mukha ko now eh. Kisser! Hi, Pips. It's gonna be your food. Where's Kisser? Kisser! Kisser! Kisser's not here? Huh? Kisser's not here? Kisser! Ayan si Kisser. Come here. Come here. Hi. Yun yung best friend ni Kisser, si Bella. Down. Down, Kisser. Down. There. Tayo, makinig. Bibi, come here. Come here. Ibibigay ko din to. Itong chicken na ano, yung raw. Kasi matagal na ito sa ref. Bigyan din natin si Bella. Kiss, Pip. Come here, come here, Pips. There you go. They liked it. Come on.
Hips! Ang bilis mo naman kinain. Isang lunukan lang eh. One more. Dahan-dahan naman, Kisser. Ang laki nun. Mabilaukan ka, mabilaukan ka. Okay, so dito man ako maghihintay until time ko nang pumasok. Kakain muna ako nito. For dessert para mas masarap. Paborito ko to. Ice bar. Masarap kasi siya. Yung anak ko yung nag-ano nito eh. Sinabihan niya ako nito. Tapos yun, first time na tikim ko, nagustuhan ko na siya. Dito ko lang siya nakita sa ano, sa may Asian store dito sa Amerika. Pero dun sa Pilipinas, ang dami nagbebenta nito. Isa pa.